Hello guys! Welcome back to my channel. Meron po tayong mission sa araw na ito. Ayan, ayan, nakikita nyo? Kailangan po natin itong ma-cut isa-isa. Dahil ito po ay 5 years nang nasa paso dito. Sobrang matigas na matigas na matigas na po siya. Ang hirap tanggalin sa paso. At ito lamang po ang ating kakampi, pangkat, lagari, at yan, at palang maliit. Yan, simulan na natin. At ayan na nga guys, yan, natibag na natin yung lupa. Inuna natin ang mga lupa para lumabas ang mga ugat-ugat na maliliit at malaki. Yan na nga, konti na lang at unti-unti na nating ikat ang mga sanga-sanga na yan. At ayan na nga guys, nakatan natin ng isa-isa, paunti-unti at na-ready na natin, nalagay na sa mga plastics at ready ready na, ready ready nang kunin ng baso. Truck ng basura pala. <laughs> Mission accomplished! Thank you! God bless! Bye-bye!